Nagluto kami ng napakasarap na kare-kare. At kung paborito mo ito, tara, samahan niyo ako magluto. Bago nga pala tayo magsimula, ay pumunta muna kami sa may pamilihan malapit lang sa amin. Bibili na muna tayo ng mga gagamitin natin para mamaya sa pagluluto. Kasama ko nga pala namili si Ate Joby at ayun no, lamig na lamig siya. Wala siya sa akin. Ako naka-t-shirt lang, hindi nilalamig. Pero joke lang, nilalamig na ako kanina pa. Pero kaya naman mga karepa, dahil sanay na rin naman ako dito. Parang siya lang, nasanay na ako na wala na siya sa tabi ko. Nakabalik na nga kami sa aming accommodation at pagpasok namin ay pumunta na ako sa may locker ni Ate Joby. Nanghiram muna ako ng mga gamit sa pagluluto. Pagkahiram ko ng gamit ay dumiretso na ako sa may kusina ng mga girls. Ang kaso nga lang pagsilip ko ay marami pa pala nagluluto, wala pang bakante. Kaya sa taas na lang tayo magluluto mga karepa. Sakto nga ay pagkakit ko ay konti na lang yung tao at malapit na silang matapos magluto. Kaya meron na rin akong bakante at makapagsimula na rin tayo. Binuksan ko na nga yung ref para kunin yung ating tuwalya ng baka. Tapos yung baboy na isasahog natin para mamaya sa kare-kare. Nako, nakalimutan ko nga pala na frozen to. Dapat pala kanina pa lang ay nilabas ko na para lumambot na at nang hindi na ako mahirapang magbaklas pa. O ayan, tapos na, nabaklas na rin natin. Tayo ay makakapagsimula na rin at nakaready na rin pala yung mga gagamitin natin mga sangkap para mamaya sa pagluto ng kare-kare. Ang una ko nga palang ginawa ay naglagay ako ng tubig sa ating malaking kaldero. Tapos nilagay ko na yung tuwalya ng baka sa ating kaldero na may tubig. Medyo matagal to pakuluan kaya kailangan unahin natin to. Pagkatapos nga nun ay naglagay ako ng konting asin. Saka ko na rin tinakpan at nilagay ko na sa ating kalan. Hindi na pala ako nag-set ng oras dito. I-check ko na lang mamaya kung malambot na or okay na. Habang pinapakuluan pa naman ang ating tuwalya ng baka, ang sunod ko namang niready itong baboy na pangsahog. Tapos nga ay nagready na rin ako ng puting sibuyas at bawang natin. Niready ko na rin dito yung ating talong para mamaya ay ipiprito na lang. Hinugasan ko na rin yung ating pechay bagyo at nilagay ko na rin at sinama sa ating talong. Next naman ay magpiprito na tayo ng ating ipansasahog para sa ating kare-kare mamaya. Bali naglagay muna ako at nagpainit ng mantika. Ang inuna ko nga palang prinito itong baboy natin na pansahog. At pagkaluto na nga ay hinango ko na at nilagay ko na sa isang lalagyan. Okay pa naman yung mantika mga karepa, kaya pwede pa tayo magluto ng iba pang pansasahog. Kaya sinunod ko ng prinito itong ating talong. Pagkaluto nga ng talong ay nilagay ko na sa lalagyanan. Itong baboy at talong lang pala ating ipiprito. Dito nga ay chinek ko na yung ating pinapakulong tuwalya ng baka. Medyo matigas-tigas pa nga at hindi pa pwede. Kaya ay magpapakulo pa ulit tayo ng ilang oras hanggang sa ito ay lumambot na. Habang hinihintay natin lumambot ang ating tuwalya ng baka, ilalaga ko na muna itong ating pechay bagyo. Nilagyan ko na nga rin pala ng konting asin. Saka ko na rin hinalo-halo para kumalat na yung alat. Sa pagpapakulo nga pala ng pechay bagyo ay hindi dapat matagal. Dapat ay mabilis lang talaga para hindi masyado lumambot at baka kasi madurog na. Tapos sunod ko naman nilaga itong ating beans. Bale yung pechay bagyo at itong beans na to ay half cook lang ang paglalaga. Pangit kasi kapag nasobrahan sa lambot, hindi na talaga aabot ang 3 rounds. Uy, joke lang ha, baka anong isipin nyo. Siya nga pala mga karepa, nagprito na rin pala tayo ng isa pang baboy para marami talaga yung sahog natin sa ating kare-kare. Nagmamadali na kasi ako kaya hindi ko na nabidyohan. Dito nga binalikan ko na yung ating nilagang tuwalya ng baka at ayun, okay na siya mga karepa.
Lumambot na rin sa wakas. Tapos ay papalamigin ko na muna to at ire-ready ko na rin. Okay na mga repa, okay na ang ating baboy na pansahog, talong na prinito, okay na rin ang ating balat ng baka, meron na rin tayong pechay bagyo, meron na rin beans at bawang sibuyas. Kaya ang pinakakulang na lang ay sauce ng ating kare-kare. Kaya gagawa na tayo. Siya nga pala mga repa, yung pinagkuluan nga pala ng ating tuwalya ng baka ay huwag nating itatapon. Yan kasi ang gagawin natin sauce ng kare-kare. O siya, gawa na tayo ng sauce. Nagpainit muna nga pala ako ng mantika, tapos nilagay ko na itong ating sibuyas at bawang. Next naman ay igigisa naman natin ang ating tuwalya ng baka. Hinalo-halo ko na rin para mas kumapit pa yung lasa at amoy ng ating sibuyas at bawang. Sa pagtitimpla ng sauce ay gagamit tayo ng Mama Sita's. Naglagay ako ng tubig sa ating Tupperware tapos hinalo ko siya dito. At kapag natunaw na nga yung mga powder ay pwede na nating ilagay. At nilagay ko na rin pala yung sabaw na pinakulo natin tuwalya ng baka. Tapos nga naglagay ako ng konting asin. Naglagay na rin ako ng paminta. Pagkatapos nga tinakpan ko na at hihintay natin kumulo. Sa kamamadali ko nga hindi ko na videoan yung paglagay ng ating baboy na sahog. Pero konti lang naman yung nilagay ko. Dahil kumukulo na, ang next naman na nilalagay natin itong peanut butter. Depende pala sa inyo mga repa kung marami ang gusto nyong ilagay na peanut butter. Kung dadamihan nyo, mas maganda, mas malasa. At syempre, hindi pwede mawala ang mani sa kare-kare. Dinamihan ko na rin paglagay dito mga repa at inubos ko na to. Sunod naman ay kailangan ay malapot ang ating sauce na ginawa. Kaya magtutunaw at maglalagay tayo ng ating giniling na bigas. Kapag hindi na buo-buo at lusaw na, pwede na siyang ilagay. At halu-haluin nyo lang para kumalat na yung ating nilagay na giniling na bigas. Sunod naman ay maglalagay naman tayo ng ating dalawang Knorr cubes ng beef para lasang-lasa talaga ang beef. Naglagay na rin pala ako ng konting asukal, yung tamang tamis lang mga karepa. At saka ko na rin hinalo-halo at hindi ko tinigilan hanggang sa lumapot siya. O diba, malapit na maluto. Tapos ngayon naglagay ako ng konting mga gulay at konting panahog. At charan, luto na rin ang ating sauce ng kare-kare. Sinalin ko na nga ito sa isang lalagyanan at magsisimula na nga tayo mag-design. Una ko nga palang nilagay itong ating prinitong baboy. Sa gilid naman ay naglagay ako ng mga beans. At sa tabi ng beans ko nilagay yung ating prinitong talong. Tapos nilagay ko na rin yung ating pechay bagyo. Hindi ko nga alam kung maganda ba itong design ko na to. Pagpasensya nyo na mga karepa. At syempre, ito ang hindi dapat mawawala sa ating kare-kare. Ang talagang kapartner at nagpapasarap ng kare-kare. At walang iba kundi ang bagoong. Gamit ko pala dito mga karepa ay Barrio Fiesta. Ito kasi ang bagoong na to ay napakasarap. Barrio Fiesta, baka naman. At sa wakas ay tapos na rin. Ito na ang ating paborito at napakasarap ng kare-kare na talagang mapaparami ang kain mo kapag ito talaga ang ulam mo. Tulad nito, dapat nga ay bukas pa namin ito kakainin. Almusal sana at baon namin sa aming trabaho. Kaso nga lang dahil 7 months na kaming hindi nakakain ulit neto, ayun, hindi namin napigilan. Kaya ito, kain na kagad. Grabe ang sarap mga karepa ng luto ko. Hindi nga ako makapaniwala na ako ba ang nagluto dahil na perfect ko yung lasa. Ano mga karepa? Pwede na ba ako mag-asawa? Pero syempre, thank you kay Ate Joby kasi tinuruan niya ako magluto nito. O diba? Kaya kapag nag-abroad ka, dito ko na lang talaga matututo magluto ng mga pagkain.